Kennet, sasalin mo ko! Kennet, sasalin mo ko! Kennet, sasalin mo ko! Kennet, sasalin mo ko! Nakachuchupa! Uminig sa dila! Opo, siyang pinagpalabak!
How to motherfucker? Yeah, I feel alright, motherfucker, you know what I'm saying? Yo, yo, yo! Haha! This is the Tawi Tawi represent! Yo, well, Wagyu Records, know what I'm saying, motherfucker? Bicol Hood! Yeah, I'm representing Tagaytay, motherfucker! Ilocos Sur Pride, motherfucker! Yeah, this is Surigao Entertainment! Yeah, give me your number, I wanna call you up, motherfucker! Yeah, I gotta give you a fucking check, you know what I'm saying? You want me, then you kick my ass, motherfucker! Yeah, that's right!
Orangutan ngayon nagsama-sama, nagsama-sama, nagsama-sama sa
Si Uling, si Bulitas, si Bisiro at si Baba, sama-sama mga wannabe at grupo ng Bisaya. Meron silang karindirya, yun ang kabuhayan. Ang pangit lang ng lasa, yun ang katunayan. Minuto, mechado, kaldereta at adobo. Iniinit ang tira para merong maloko. Pangkat ng mga bobo, kinalaban pa ako. Seryosohin ko kayo kung may pangalan na kayo. Tulungan mo ang nanay mong magtinda. Nakikikain si Bulitas sa karindirya. Kaya ka nasumpak, patay gutom ka kasi. Muntik ka nang mamatay at isalbay sa tabi. May dancer pa na uling, yun daw ang konsentidor. Sa'yo ba tong Las Piñas? Sabihin mo kay Mayor. Sikat na daw sila, sino ang niloko mo? Gagawin kitang panggatong at
Kennet, sasalin mo ko!
Laos na sila, kaya biglang pumapel. Hindi kami sikat pero merong umapir. Kayo ba ang pader? Mukhang mali ang pagkahalo. Inyo ba ang C A? Hmm, mukhang malabo. Malayo ba ang agwat ng napuntahan nyo? Ganyan talaga pag pangarera ng kabayo at ganyan talaga kapag may bala pa sa ulo. Komedyante ang lahat, sinama pa si Babalo.
May bisiro na payat, naka-J J mo na kat, pati tuloy ang mga lyrics naka-J J mo na rap.
Nakabaliktad ang cup para hip-hop,
pabili ng sinangag at saka pork chop.
Na rin ako ng kanta ni Rico Puno,
ang recording ni Uling ay tunog kaldero. Basag na pinggan at pinalo na kawali. Yo, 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 representing Puwit ng Kawali.
Mga orangutan ngayon nagsama-sama, nagsama-sama, nagsama-sama sama. Karinderya Records.
Mga orangutan ngayon nagsama-sama, nagsama-sama, nagsama-sama sama.
Iba-ibang uri ng mongoloid ngayon nagsama-sama. Ang lakas ng mga loob na gumawa ng mga patama. Yung isa maitim pa sa budhi ang balat, yung isa pag nagtatangkis ay biglang namamalat. E paano? Kamukha niyang kalahati ng buwan. Mukhang gutom na payasong itsura'y pinagkaitan. May matabang anemic ang karugay nasa baba. May kumpirmado ng kabayong mata ay chihuahua. Naglalangib na ang muka, teka nga mukha ba yun? Pumuputok na ang tagyawat na parang bulkang mayon. Hindi na aarawan pero bakit ang balat sunog? Pwede bang magtanong bakit mukha kang kantalog? Adik sa nicotine, kailangan ng formalin. Mga nguso nyo'y dapat sunugin na ng acetylene. Napatawa nyo kami, mga tae sa tabi. Ano ang susunod na gagawin mga bobong ape?
Gaya-gaya kayo, kaya hindi umaasenso. Ang papangit ang mukha, kailangan pausukan ng insenso. Para makadiretso, nagtawag pa ng kasama. Yung pinuno nyo na uli, mas maitim pa kay Obama. Ang aswang mukhang paa at ang pisngi ginagalis. Simple lang ang aking awit pero hindi ito magmimintis. Ang papel ko ay makinis, ang face mo ay lubak. Gumamit ng papaya para ang mukha di mabitak. Hala, sige iyak ko na sana ang iyong luha. Kainin ng sipon at ang inyong luga. Kasi siya ay baluga, maligo ng ilang beses. Pa-order nga ako ng Bicol Express. At isang dinuguan na ang sahog ay tsinelas. Buenas mo, pero ang nanay mo ay malas. Kasi nagkaanak siya ng isang mukhang hito. Sa bagay, kagrupo mo ay mukhang bisugo.
Ang rhyme. Ngayon kasama ko kayong tatlo sa mga aksyon.
Yeah, yeah, yeah!
Pastilan, dude!
Pakinggan ang
Dong!
Unsa man na?
aming mga kolaborasyon na parang pinagbuklod
Okay, bye!
Dugay na sa Manila, tonto pagyapon!
ng mga panahon.
Ikasamar!
Sumasabay kahit paalon-alon ang mga bitaw namin na medyo nawawala.
Tanggit bay, tanggit bay!
Unsa man namin?
Kasabay ng mga beat namin, nakikita niyo na ang aming mga
Ay, walang dinipilas lang!
Pastilan, dude!
agwat sa mga kalaban na sumasalungat.
Sup!
Pakinggan niyo muna ang aming pamagat na kumakagat sa mga katunggali na pilit na sumasakop sa mga
Represent! Yeah, yeah, yeah! Mami! Di na
Dudidi!
katunggali na pilit na nawawala ng <laughs> ako sa rhyme.
mami!
Three. Kahit meron akong
Tandang!
What's up, man?
tampo, ngayon kay Crime one, papakilala ko ako si Bogie one.
Yeah! Oh! Wawat! Patinas!
Pastilan!
Yeah!
Kaya pakinggan nyo awitin kong
Tarlac City!
Piste!
ito ay para to ngayon sa mga tropa ko.
Represent! Yo, the form!
Kaya kamasiwan sana walang alitan.
The form here!
Kahit tugmaan to ngayon ay walang palitan.
Sap, sap!
Kiss
Sap, sap!
Kahit tugmaan.
my ass!
Mga bubong urupong nangangamoy na bagoong pag tumabi sa kanila, piling mo ay bagong taon. Paano malalakas ang putok ng mga ito? Sige, tapatan ng mga balatan, gago puro ka ganito. Kuryentihin kaya kita para lalo kang matusta. Bakit ganyan ang mukha nyo parang inalikusta? Yung isa, yung mukha parang binahayan ng uod. Yung duwende naman parang pinaliguan ng tuhod. Yung isa sumasayaw ng arikiking, tapos sinumpak yung patay, gutom na bading. Magsama-sama na kayo, magpa-picture sa Digicam. Ang lupet, bantay sa karindirya si Jejemon. Mga orangutan, si Kabayo Baba at Ule. Sama pa si Demonyo at Bulitas na may awitin.
Huling awitin ko sa'yo, kasi ang pangit-pangit mo. Ang mapapayo ko lang sa'yo, Kamatay ka na lang. Karindirya Records. Mga oranggutan ngayon nagsama-sama, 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 sama. Karindirya Records. Mga oranggutan ngayon nagsama-sama, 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 sama.
Kiss my ass!